Amazing grace.
Hi, hello, isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. Anong oras man po ninyo napapanood ang video ito, tayo po muli ay naririto naman sa aking programa na hindi ninyo <laughs> programa, ang Tandaan Mo Ito. Tandaan natin ito. Eh Brad, ano na naman ba ang aming tatandaan sa programa mo na hindi namin programa? Ito ang ating tatandaan ngayon. Hindi kinilala si Jesus. Ano yon? Hindi kinilala si Jesus. Tandaan po natin kung kayo po'y nakakaranas na minsan ay rejected, binabaliwala, isinasantabi. Tatandaan po natin, yan ay karanasan din ng ating Panginoon. Ngunit si Jesus, bagamat siya ay rejected ng kanyang mga kababayan at mga mahal sa buhay, siya'y nagpatuloy pa rin sa misyon na inilagay ng Diyos sa kanyang mga balikat. Dapat tayo din ay makapagpatuloy. At bago natin bibigyan ng daan ang atin pong Sunday Reflection, bibigyan po muna natin ng daan at pagkakataon ang mga kapatid nating wala pong sawang sumusuporta sa atin pong programa sa ating YouTube channel at ganoon din sa Facebook account natin. Pasasalamat, shout out kay Doc Back, kay Jing Ramos, Nelson Umipig, Marcelo Peralta Capitle, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagpapakape. Kay Dumilin Alberto, kay Maribel Belaro na I R M, yan, na first time po niyang nag-subscribe sa atin sa Facebook. Yung isa hindi po natin malukit kasi hindi pa tayo marunong maghanap kung nasaan ang listahan ng mga subscribers sa Facebook, hindi kagaya sa YouTube. Salamat din po kay Ronald Pagalyaman, kay Glenn Bagset Fulgar, kay Brother Arnold Fulgar, Syra Pernicol Baliguat, kay Ronald Villaflor, kay Dindo Colopano, Ori Orion, Ami Bumanlag, kay John Lloyd Mabansag, kay Fando Cristalino, Norberto Macaraig, Lydia Caballero, Yulol, Jennifer Generoso or Jennifer Generoso, Justin Albon, Raymond Balina, first time po niya, marami pong salamat sa iyong pagdating. Kay Remedios Pinac, Eduardino Marasigan, Ricardo Bernardo Duson, Artemio Aquino Antonio, Mel Horca, Virgilio Pangan, Rosalyn Manzano, Noel Murillo, Wilfredo Abaencia, Dennis Ortiz, Daisy Villanueva, Carlos Biesca, Marlo Botardo, Marivic Perez, Reynaldo Pajarda, Gerson Traso, Siling Dones, Efren Hipolio, oy Brother Efren, regards dyan sa Balanga, Bataan.
kay R M C, ayan, kay Nelson Domingo, Nino Mutapili, first time po niya, marami pong salamat sa iyo. Kay Ruben Didomo, J. Chris Bautista, Ronald Bagcal, Raquel Rivera, at kay Grace, Grace Magsino. Maraming salamat po sa inyong wala pong sawang pagsuporta. Pagpalain po kayo ng Diyos palagi sa inyo pong buhay. At kung ibig din po ninyo mapasama sa mga shoutout ng ating Sunday Gospel Reflection, mag-comment lang po kayo. Nahahanap naman natin kung saan po kayo video nagko-comment. Huwag lamang pong like kasi hindi po lumalabas ang inyong mga pangalan. Hindi ito katulad ng Facebook na kapag nag-like ka, makikita kung sino yung likers, reactor. At kung kayo po'y palaging uh, napagpapala ng video ding ito, eh, share po ninyo sa mga taong inaakala ninyo na makakatulong sa kanila. Pag sila po'y napagpala, ikaw din ay pagpapalain ng ating Panginoon. So tayo na nga po ay magpapatuloy. Ano po yung ating tatandaan? Hindi kinilala si Jesus. Ang ating pong pagbasa ay hahanguin natin sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanatang anim, mga talatang isa hanggang labing-anim. Pagbasa po sa July seven, twenty twenty-four. Umalis doon si Jesus at umuwi siya sa sariling bayan kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng pamamahinga, si Jesus ay nagturo sa sinagoga. Maraming tao ang nakarinig sa kanya at sa kanilang pagkamanghay nagtanungan sila. Saan niya natutunan ang lahat ng iyan? Anong karunungan itong ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakakagawa ng mga himala? Hindi ba ito ang karpenterong anak ni Maria at kapatid ni na Santiago, Jose, Judas at Simon? Taga rito rin ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Kaya't hindi sila naniwala sa kanya. Dahil dito, sinabi ni Jesus sa kanila, ang isang propeta ay iginagalang ng lahat maliban ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at ng kanyang pamilya. Hindi siya nakagawa ng himala roon maliban sa ilang may sakit na pinatungan niya ng kanyang kamay at pinagaling. Namangha siya dahil ayaw nilang maniwala sa kanya. Pagpalain po ng Diyos ang pagkabasa ng kanya pong mabuting balita. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ano po yung ating tatandaan ngayon? Hindi kinilala si Jesus. Sino ang hindi kumilala sa kanya? Ang kanyang mga kababayan, ang kanyang mga kabarangay, <laughs> kabaryo, ang kanyang mga kamag-anak, ang kanyang mga kakilala. O, di ba? Yun naman ang sabi niya eh. Ang propeta ay hindi kinikilala eh. Parang ang dating siya rin ay nagpapatukoy na siya'y propeta, ngunit hindi siya ordinaryong propeta para sa kanila at hindi rin siya kinilala at tinanggap. Ang unang gusto nating humpuntusan ay sabi sa verse one ay ganito, umalis doon si Jesus at umuwi siya sa sariling bayan kasama ang kanyang mga alagad. Maaaring si Jesus ay nanggaling sa isang misyon, sa isang krusada, sa mga paglilingkod. Alam mo naman natin na ang Panginoong Jesus ay nililibot niya yung kanyang kayang abutin ng mga panahon na yon para dalhin ang mabuting balita, ang paghahari ng Diyos, ang kaharian ng Diyos. Ngayon, naisipan niyang pumunta naman sa kanyang hometown, sa kanyang bayan mismo, sa kanyang sariling nilakihan. Para yung kanyang biyaya, yung pagpapalang nasa kanya, ay maipamahagi at maiparanas din sa kanila. Kaya nga sa atin pong unang gustong puntusan, nagturo siya sa sinagoga. Si Jesus ay nagturo sa sinagoga para yung mga kaalaman, wisdom and knowledge, ay maipahayag sa kanila at upang matupad sa kanilang harapan ang mga sinabi ng kautusan at ng mga propeta. Ang mga sinabi ni Moises at ang mga sinabi ng mga iba't ibang propeta patungkol sa kanya. May mga panahon nga kapag siya'y bumabasa, sinasabi niya, natupad ngayon ang sinasabi ng propeta. Ang sinasabi ni Elias ay natupad ngayon. Ngayon mismo ng mga panahon na yun. Kaya nga kapag siya'y nagtuturo, namamangha sila at nagtataka sapagkat mayroong kapangyarihan ang kanyang pangangaral. Ang mga sinagoga po noong mga panahon na yun ay maihahalin tulad natin sa mga kapilya, sa mga simbahan, sa mga chapel, kung saan may pinagdadausan ng gawain ng ating Panginoon. Kapag hindi siya ginagamit para sa fellowship, ginagamit naman siya para sa daycare, para doon turuan yung mga bata na mga panimulang aralin sa pananampalataya o sa edukasyon nila. Pag hindi ginagamit ito sa pagtuturo sa mga bata, ginagamit ito sa paglilingkod, sa pagpe-fellowship, sa pagsasama-sama o sa prayer meeting. Kaya madalas si Jesus ay naiimbitahan sa mga sinagoga. At ang nag-iimbita sa kanya ay yung pinaka-facilitator. Kagaya po ni Jairo na siya ay tagapamahala ng sinagoga. Yung nakaraang gospel, di ba si Jairo ay tagapamahala ng isang sinagoga. So ang mga katulad ni Jairo ang nag-iimbita kay Jesus para siya ay bumasa at magpaliwanag ng mga kasulatan. At kapag siya nagtuturo na, ang kanyang mga kababayan ay namamangha sa kanilang pakikinig. Sapagkat ang pangangaral ng ating Panginoong Jesus ay may kapangyarihan. Kaya nga sabi rito, maraming tao ang nakarinig sa kanya at sa kanilang pagkamanghay nagtanungan sila. Saan niya natutunan ang lahat ng yan?
Anong karunungan itong ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakagagawa ng mga himala? Pagkatapos po kasing mangaral ng ating Panginoong Yesus, siyempre yung mga taong nakikinig, nabubuksan yung kanilang pangunawa, yung kanilang puso at kalooban, nagkakaroon sila ng pananampalataya. Ito na yung pagkakataon na ang Panginoong Yesus ay gumagawa ng himala sa buhay ng mga taong tumatanggap, naniniwala at nananalig sa Kanya. Kaya siya nakagagawa ng mga himala. Kaya lang sa atin pong pagbasa, ang mga taong nakakapakinig sa Kanya noong mga panahon na yun ay maraming mga pag-aalinlangan. Hindi ba ito ang karpenterong anak ni Maria at kapatid na Santiago, Jose, Judas at Simon? Taga rito rin ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Kaya hindi sila naniwala sa Kanya. Ito po yung una nating gustong puntusan. Si Jesus ay nagtuturo sa mga sinagoga, gumagawa ng himala at kababalaghan, at makikita natin na yung paghanga ng mga tao sa Kanya ay hindi nagdulot na sila'y sumampalataya at manalig sa Panginoon. Bagkus pa ay pag-aalinlangan, pagdududa, pagsususpetsa. Rejected siya ng kanyang mga kababayan, ng kanyang mga kamag-anak, at mismo maari ng kanya ding mga kasambahay. Pero ang Panginoong Yesus ay nagpatuloy doon sa kanyang gawain ng pagtuturo, pangangaral at paggawa ng himala. Pangalawa na gusto nating puntusan, sabi po ng verse three, hindi ba ito ang karpenterong anak ni Maria at kapatid ni na Santiago, Jose, Judas at Simon? Taga rito rin ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Kaya hindi sila naniwala sa kanya. Dahil dito, sinabi ni Jesus sa kanila, ang isang propeta ay iginagalang ng lahat maliban ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at ng kanyang kapamilya. Ng kanyang pamilya. Ito po yung pangalawa, kilala kaya hindi siya pinaniwalaan. Dahil sa sobrang malabis na pagkilala sa kanya, hindi sila sumampalataya. Kilala, hindi pinaniwalaan. Minsan, may mga panahon at pagkakataon din na may mga taong sa sobrang malabis na pagkakilala sa ating pagkatao, hindi sila bumibilib sa atin. Wala silang tiwala sa atin doon sa ating kakayahan, doon sa ating natamo, doon sa ating karanasan, doon sa ating mga magagawa. Parang wala silang bilib. Pero mapapansin natin na ang Panginoong Yesus ay hindi pinilit na sila'y maniwala sa Kanya. Hindi nga nagpa-impress ang ating Panginoon. Maaari kasi ng mga panahon na yon, sinasabi nga ay Kapag alam mo yung buhay ng isang tao, kilala mo siya na lumaki kasabay mo, maaaring ganun yung ating Panginoon. Si Jesus ay lumaki sa Nazareth, naging kalaro niya yung kanyang mga kababayan nung malalaki na. Kaya kilala si Jesus. Kilala nga kung sino yung kanyang ina at amay. Kilala kung sino yung kanyang mga kapatid at babae. Kilala kung ano yung kanyang hanap buhay. Maaaring ganun eh. Eh, sa isang lugar pa naman, sa isang maliit na baryo, walang hindi nagkakakilanlan eh. Minsan nga sa probinsya, kapag ang apelyido mo A, pati mga kapitbahay mo, ang kanilang apelyido nagsisimula sa A, di ba? Sa isang barangay, kapag ang apelyido B, lahat ng kabarangay mo, puro B ang start ng <laughs> apelyido, di ba? So magkakakilanlan eh. Kaya alam na alam mo kung may mahahalo o may papasok na dayuhan at hindi taga roon. So nagkakakilanlan sa isa't isa. Kung nagkakakilanlan sa isa't isa, maraming mga naroroon update sa isa't isa. Kaya nga sila yung mga marites, <laughs> eh, di ba? Updated sila sa kanilang kapwa. Alam kung mayroong dayuhan, alam kung may aalis, alam kung may darating, alam kung mayroong problema, alam kung may nag-aaway, di ba? Kaya kilala nila si Jesus dahil sa sobrang pagkakilala nila kay Jesus, hindi siya pinaniwalaan. Pero ang nakakatuwa dito mga kapatid, ang Panginoon ay hindi tumigil, siya po ay nagpatuloy. Kung yung iskandalo ng ating Panginoong Jesus ang kanilang pagbabasihan, maaaring yon yung kanilang hindi paniniwala sa ating Panginoon. Sapagkat alam naman natin na si Jesus ay ipinaglihi ni Maria, hindi sa kagagawan ng tao. At maaaring kumalat yung balitang yun. Kumalat doon sa kanilang lugar na yun. Kaya kilala nila halos ang Panginoon eh. Pero para kay Jesus, hindi po hadlang yung iskandalo na yun ng mga panahon ng kanyang pag, uh, pag kumbaga ay pagdadalang tao ng kanyang inang Maria, pagdadalang tao ni Virgin Mary sa kanyang pagkapanganak noong mga panahon na yun. Hindi na issue yun para kay Jesus eh. Kumbaga ay stepping stones na yun, hindi na stumble, stumbling block para makapagpatuloy siya doon sa misyon na inilagay ng Diyos sa kanyang balikat, na inilagay ng Ama sa kanyang balikat. Parang si Virgin Mary din. Hindi naging stumbling block yung problema, yung suliranin na yon na iniatang sa kanya, na ipinahayag sa kanya ng anghel na siya'y magbubuntis, na hindi kagagawan ng tao ang kanyang pagdadalang tao, na alam naman ni Maria kung ano ang kasasapitan kapag ito ay nalaman ng marami na hindi siya, kumbaga hindi gawa ng tao ang kanyang pagbubuntis, hindi pakikipagniig, samantalang hindi pa kasal siya ng mga panahon na yon, nabalak pa nga siyang takasan ni Jose. At kapag nagkaganon, malalagay sa alanganin ang buhay ni Maria, mababato siya hanggang kamatayan sa plaza, di ba? Pero sa pamamagitan ng Diyos, ang Diyos na rin ang gumawa ng daan at paraan para maingatan at maproteksyonan ang pagdadalang tao ni Maria at ang pagbubuntis ni Maria hanggang sa pagluluwal ng batang sanggol na si Jesus, eh, di ba? Nandun yung pag-iingat ng Diyos, nandun yung care ng Diyos, nandun yung pangangalaga ng Diyos, nandun yung protection ng Diyos. Kaya si Jesus, nang siya'y naglilingkod, hindi niya alintana kung anumang chismis, kung anumang kwento, kung anumang balita ang ipinupukol sa kanya. Sabi nga ng napakinggan ko pong pari, eh, hindi nga lang daw siya re- rejected, eh, pinaghihinalaan pa nga siya eh. Sinususpetsahan pa siya eh. Ang dami pong bintang at paratang sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, siya ay nagpatuloy sa kanyang paglilingkod. Naging tungtungan niya yung mga suliranin yon, yung mga isyong yon, yung mga paratang na yon, yung hindi pagtanggap at pagkilala sa kanya, yung pagre-reject sa kanya, naging tungtungan niya yon para makapagpatuloy, hindi naging katitisuran. So sa atin din pong buhay, paglilingkod, marami pong stumbling block na nakaharang sa atin. Huwag nating hayaan na sa pamamagitan niyan, mapigilan yung ating paglilingkod. Yung paggawa ng kalooban ng Diyos, dapat gawin natin itong tungtungan para makapagpatuloy para sa ating Panginoon. At pangalawa, makikita natin na ang Panginoong Yesus ay nagpatuloy na matupad, tuparin kung ano yung gusto at kalooban ng ating Panginoon. Hindi siya sumuko, hindi siya nanghina, hindi siya nanglupaypay. Dapat tayo din. Huwag nating susukuan yung pagkatawag sa atin ng Panginoon. Oo, marami pong mga sagabal, marami pong mga hadlang, maraming mga hindrance, maraming mga sitwasyon at pangyayaring pwedeng magpahina, pwedeng gumapi sa atin, pwedeng alisin yung ating pananampalataya, panghinain tayo sa buhay paglilingkod. Pero huwag kang susuko, katulad ng ating Panginoong Yesus na hindi siya sumuko at nagpatuloy siya. Kahit na hindi siya pinaniniwalaan, kahit na maraming taong walang bilib sa kanya, kahit na humahanga sila, ngunit hindi sumasampalataya sa kanyang mga pangaral at pagtuturo, ang Panginoong Yesus ay hindi pa rin tumigil. May mga panahon pa nga na pinagtatangkaan ng kanyang buhay pagkatapos niyang magturo. Di ba ang gusto ng mga tao siya'y ihulog sa bangin? Pero dahil nasa pag-iingat siya ng Diyos, ang mga anghel ng Diyos na nangangalaga sa kanya, siya ay dumadaan lamang sa gitna ng mga tao at hindi siya naaano. Kaya mga kapatid na naglilingkod sa ating Panginoon, alalahanin natin palagi, kapag tayo patuloy na tumutupad sa kalooban ng Diyos, nandyan ang kanyang pag-iingat, nandyan ang kanyang pangangalaga. Kaya huwag kang titigil. So, yun pong stumbling block na yon ay naging tungtungan ng ating Panginoong Yesus para magpatuloy. Yung mga stumbling block sa ating harapan ay dapat maging tungtungan natin para makapagpatuloy tayo ng paglilingkod at patuloy nating tuparin kung ano yung kalooban ng Diyos. Huwag tayong sumuko. Sige lang. Pangatlo na gusto nating puntusan, ano po yung ating pinag-uusapan? Hindi kinilala si Jesus. Una, nagturo si Jesus sa sinagoga ng may kapangyarihan, gumagawa ng himala at kababalaghan. Pangalawa, Kilala siya kaya hindi siya pinaniwalaan. Kilala kaya di pinaniwalaan. Ngunit nagpatuloy pa rin ang ating Panginoon sapagkat hindi naman tao ang kanyang sinusunod. Hindi siya nagpa-impress sa kanila, hindi siya nagpasikat sa kanila sapagkat ang kailangan niyang bigyan ng kaluguran ay walang iba kundi ang Ama na nagsugo sa kanya. Pangatlo na gusto nating puntusan, sabi po ng verse five, hindi siya nakagawa ng himala roon maliban sa ilang may sakit na pinatungan niya ng kanyang kamay at pinagaling. Namangha siya dahil ayaw nilang maniwala sa kanya. Pansinin po ninyo, yung mga tao habang siya nangangaral, namangha sa kanya. Pagdating dito sa ating huling talata na binasa, si Jesus din ay namangha sa kanila sapagkat hindi sila <laughs> naniwala. Dalawang pagkamangha yung ating pong mababasa dito sa Ebanghelyo na ating binasa. So ikatlo na gusto nating puntusan, walang himala. Saan? Doon sa kanyang bayan. Alalahanin natin na na kay Jesus ang lahat ng bagay, ang pagpapala, biyaya, kagalingan, kasaganahan, di ba? Buhay, nasa kanyang lahat eh. Kumbaga sa ayuda, nasa kanya na ang lahat. Pero yung lahat ng nasa kanyang yon, hindi pinakinabangan ng mga taong kanyang kababayan doon sa lugar na kanyang kinalalagyan. Yung mga pagpapalang sana'y mai-experience nila kay Jesus, hindi nila naranasan, hindi kagaya sa mga ibang lupain, sa ibang mga lugar na siya'y gumagawa ng mga tanda, himala at kababalaghan. Pero ang banggit po sa ating pagbasa, <clears throat> meron lamang ilang pinagaling na pinatungan lang ng kamay. Anong ibig sabihin? Mga simpleng pagpapagaling lang ang ginawa ng ating Panginoong Jesus. Maaring kaya ito gumaling sapagkat may iron ding ilang sumampalataya, nanalig at nanampalataya sa Panginoon. Pero majority, doon sa lugar na yon, dahil hindi sila nanampalataya, hindi sila sumampalataya na magagawa ni Jesus na solusyonan ng kanilang suliranin, na magagawa ni Jesus na pagalingin ang kanilang karamdaman, hindi nangyari yun. Kasi hindi nga sila nagtiwala eh. So ito yung ikatlo, walang himala. Pero pansinin natin, si Jesus ay hindi nagpumilit na siya'y paniwalaan, na siya'y tanggapin. Hindi siya nagpasikat na gumawa ng mga kababalaghan para bumilib sa kanya. Alam naman natin na may mga panahon at pagkakataon na may mga dalubhasa sa kautusan na nagtatanong sa kanya, anong himala at mga tanda ang maipapakita mo sa amin para maniwala kami sa iyo? <laughs> Pero nagpakita ba ang Panginoon? Nagpabilib ba siya sa kanila? Hindi. Sapagkat sapat na yung kanyang mga pangangaral, sapat na yung kanyang mga salita para paniwalaan at tanggapin siya. Pansinin po natin, dahil sa hindi nila paniniwala, walang mga kababalaghan na ginawa ang Panginoong Jesus sa kanila.
E ano bang ipinagkaiba ng taong may paniniwala at taong naniwala? Walang pananalig at may pananalig. Hindi sumampalataya at sumasampalataya. Ano ba pinagkaiba? Ay malaki. Ang taong hindi sumasampalataya, hindi nakakaranas, hindi nakakaranas ng himala at biyaya ng Panginoon. Pero yung taong nananampalataya, sumasampalataya, pinaniniwalaan niya ang magagawa ng Panginoon, pakikinabangan niya kung ano yung kanyang sinasampalatayanan. Pansinin po natin yung nakaraang gospel, yung babaeng dinurugo. Actually, labindalawang taon siyang dinurugo, mahina siya eh. Kaya nga ang kanyang focus lang, ang kanyang goal lang eh, mahawakan yung laylayan ng damit ng ating Panginoon eh. Bakit naman yun yung kanyang focus, yun yung kanyang goal? Kasi nga siya po ay mahina. Pagapang lang siyang lumalakad. Pagapang siyang lumalapit sa Panginoon sa likuran pa ng Panginoon. Eh yun lang yung kanyang maaabot eh. Hindi kagaya ng mga ordinaryong tao na nakikipagsiksikan kay Jesus na kaya nilang yakapin, abutin, hawakan si Jesus sa balikat, sa braso, sa kamay. Eh siya, hindi niya magagawang humaka, humawak sa braso, sa balikat, sa kamay ng ating Panginoon. Maaaring sa laylayan lang talaga ng damit o sa paanan ng ating Panginoon sapagkat yun lang yung kanyang abot eh. Pero nandoon yung kanyang pananalig, nandoon yung kan- kanyang pananampalataya na mahawakan lang niya yung dulo ng laylayan ng damit ng ating Panginoon na siya'y gagaling. At nagtagumpay po siya eh. Na mahawakan yun. At pagkatapos niyang mahawakan, naramdaman niya na yung kanyang karamdaman ay pinagaling ng ating Panginoon dahil sa kanyang pananampalataya. Hindi naman niya tinawag si Jesus eh. Wala nga siyang paalam eh, kasi galing pa siya sa likuran eh. Pero yung kanyang pananalig na mahawakan lang niya yung laylayan ng damit ng Panginoon, yun yung nagbukas sa kanya na tumanggap siya ng himala at kababalaghan ng ating Panginoon. Tingnan po ninyo. Meron ding mga panahon at pagkakataon na ang mga alagad at si Jesus ay dumaan sa isang puno ng igos, nagutom sila. Ngunit wala silang nasumpungang bunga. Pagkatapos, dahil walang nasumpungang bunga, sinumpa yun ng ating Panginoon. Nang sila'y dumaan uli doon, sabi ng mga alagad, Guro, yung puno ng igos sa sinumpa mo, namatay. <laughs> Diba? Namatay agad. Anong sabi ni Jesus sa kanila? Kung meron kayong pananalig sa akin, magagawa ninyo ang higit pa dito. Kung meron kayong pananampalataya sa akin. So, ang laki ng ipinagkaiba ng taong may pananampalataya kay Jesus at sa taong walang pananampalataya kay Jesus. Yung kanyang mga kababayan, dahil wala silang pananampalataya kay Jesus, wala silang naranasang mga malalaking himala. Wala silang nasaksihan na malalaking himala. Bakit? Wala silang pananampalataya eh. Samantalang yung mga alagad, yung babaeng dinurugo, si Jairo, At marami pang iba na lumapit kay Jesus nang sila'y nagpakita ng malaking pananalig kay Jesus. Hindi ba't sila'y umuuwi, umaalis sa harapan ng Panginoon na taglay-taglay yung kasagutan sa lahat ng kanilang idinulog kay Jesus? Kaya nga ang dapat nating gawin, lagi nating bibigyan ng puwang sa ating buhay ang ating Panginoon. Bagamat may mga panahon at pagkakataon, may mga senaryo na maraming nakakapagpahina, na pwedeng ikaw ay dinadaw na ng mga sitwasyon at pangyayari. Ano ang sabi ng Panginoong Jesus kay Jairo nang siya'y salubungin ng masamang balita ng mga taong galing sa kanyang bahay? Jairo, patay na ang iyong anak, huwag mo nang gambalain ang guro. Pero dahil kasama nga ni Jairo ang ating Panginoong Jesus, ano ang sabi ni Jesus kay Jairo? Jairo, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. Ano ang sabi ni Jesus? Manampalataya ka lamang. Yun po yung advantage na kapag kasama natin ang Panginoon, na siya yung magpapalakas sa atin at uutusan niya tayo, papaalalahanan niya tayo na manampalataya lamang tayo sa Panginoon. Kahit na maraming mga negatibo, maraming masamang balita, maraming mga pangyayari sa ating buhay na pwedeng magpa-down at magpahina ng ating buhay pananampalataya at paglilingkod. Ano ang sabi ng Panginoon? Manampalataya ka lamang. Kaya nga pagdating doon sa bahay ni Jairo, kasama ang ating Panginoon, di ba't marami nang nag-iiyakan? Marami nang nananaghoy? Nagkakagulo yung mga tao? Pruweba, ebidensya, napatay na nga yung bata. Pero para kay Jesus, sabi niya, ang bata hindi patay, natutulog lang. O di ba pinagtawanan pa nga siya ng mga tao eh. Maaaring sa iyong buhay pananampalataya, marami ding nagtatawa. Okay lang yun. Ang mahalaga na i-experience mo yung kapangyarihan ng Panginoon. Ang mahalaga, nandyan yung favor ni Jesus sa'yo. Ang mahalaga, kasama natin ang ating Panginoon na hindi tayo pababayaan, na patuloy na nagpapalakas sa atin para ma-fulfill natin kung ano yung ipinapagawa ng Diyos sa atin. Kaya nga pagdating doon sa bahay ni Jairo, ano ang ginawa ni Jesus? Hindi ba't binuhay niya? Ining, bumangon ka. Binuhay yung bata at inutusang bigyan ng pagkain at inihatid, inilagay sa kamay ng kanyang mga magulang. Yung pagsusumamo ni Jairo, nakahabagan siya sapagkat ang kanyang anak ay agaw buhay. Bago sila makarating sa bahay, ang balita'y namatay na. Bigla nang sila'y nandoon na sa bahay, yung agaw buhay at namatay, ibinalik ni Jesus sa kanilang piling, buhay na buhay. Yun yung himala at kababalaghan ng ating Panginoon. Kaya nga, malaki ang ipinagkaiba ng taong walang pananampalataya. Kapag ang isang tao ay walang pananampalataya, walang himala. Kapag ang isang tao ay patuloy at palaging nananampalataya, nananalig sa ating Panginoon, maraming himala at patuloy na dumarating ang himala. Ano po yung ating pong pinagninilayan ngayon? Hindi kinilala si Jesus mismo ng kanyang sariling mga kababayan.
Una, ang Panginoong Yesus ay nagturo sa kanilang mga sinagoga at ang kanyang pangangaral ay kinamanghaan, hinangaan ng marami sapagkat ang kanyang pagtuturo ay hindi katulad ng mga eskriba, Pariseo and Sadducees. May kapangyarihan, may dating, mayroon pong conviction para sa mga tao. Pangalawa, kilala siya kaya hindi siya pinaniwalaan ng kanyang mga kababayan. Kaya minsan kahit nakilala natin ang isang tao, kapag alam natin siya'y ginagamit ng ating Panginoon, in-appoint, in-anoint ng ating Panginoon, tanggapin natin, maaaring nasa kanyang mga kamay nakasalalay yung pagpapala at biyayang matagal na natin hinihintay, parang ang ating Panginoong Yesus. At pangatlo, walang himala dahil sa kanilang hindi paniniwala. Pero tayo, dapat magpatuloy lang tayong sumampalataya, maniwala, para ang himala ay patuloy natin pong maranasan. Maraming maraming salamat at kung kayo po'y napagpala ng video ito, huwag niyo naman kalimutan na mag-like, siyempre. I-share niyo na rin yung video ito sa mga inaakala ninyo makakatulong sa kanila para sa kanilang paglilingkod, at kapag sila'y napagpala, pagpapalain din po kayo. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe naman kayo dyan at piliin, pindutin niyo po yung bell icon dyan, piliin niyo yung all para anytime na meron po akong bagong upload ay manonotify po kayo. Ang akin lamang pong palaging masasabi, hayaan natin na ang Diyos ang palagi ang maging Diyos ng ating buhay. Bye-bye and bye-bye!
Kung saan patungo. Salamat, Ama.
I've got some burst banana. You take the moldy bread.
Maraming salamat sa inyong panunood at kung kayo naman ay napagpala, huwag niyong kalimutan na mag-like and share, mag-subscribe na din at kalimbangin ang bell icon na inyong makikita sa ibaba ng video upang kayo palaging updated sa aking mga video kapag ako ay may bagong upload.
You take the tape recorders. I'll take C Ds instead. And you keep the bad hangover. I'll keep my purest wife. You take the guacamole. I'll eat alone tonight. Take the party invitation and the ticket to the crucible. You keep your ups and downs. Just leave me the paracetamol.
Maraming salamat! God bless and I love you with the love of the Lord.
You take all the flowers. I'd kill them anyway. Just one from Johnny, in case he passes by this way.
Bye-bye!
And can you pass this on to Minnie, so she knows where we're at? And you better send me your address so that I can send your letters.